Ayun po, andito po tayo ngayon sa ano, sa area number 2. Oh. Sinamahan po natin si nanay at gawa ng harvest daw po ng papaya. Ay medyo matayog po aray. Yan oh. Aring papaya pong aray oh. Haharvestin po namin. Kailangan din ni ladder. Oh. Ladder, hagdan. Tapos meron pang kadais na ano oh. Nalakatan, yan oh. Atin pong hahagdanan na rin. Yan, lalaki nga naman pala. O bay? Hahagdanan ko.
Ay, oh, ikaw na.
Lalatin ba rin nanay?
Hindi na akala mo nga may 10 kilo ba yan?
O baka wala.
Ay, oo.
Ating hahagdanan po.
Kahit yung maliliit na anak, hindi na.
Oo. Lalagay kong lasa crates.
Ay, hindi naman po.
Ay, biyahe na. Naestro.
Ako magpapatulo, pat na pa yung aking ano.
Oo. Ako nang bahala din eh.
Ako hindi napapatulo naman.
Naay po si nanay ating kukuhain na rin.
Sabi ba, sabi ay may bulaklak na may laman na ba yun?
Ah, lalaman na yun. Oo. Ate iaasin ta rin ladder. Abot kaya naman ari. Ay, abot ka oh. Tool stand use only. Ay, ari pala kay utol. Tool. Tool stand only. Ate po kaya asin ta ring hagdanan oh. Pare ko na may abot. Ari po dati ginagamit namin sa kalamansi oh. Ngayon naman po ari. Gagamitin natin sa papaya. Oh. Ay kahit baka pala naka ano ah. Aba, paano ba rin? Ari yung nabo ko ay. Ay gapos na gapos naman pala. Ito pong kakalasin. Ay gapos na gapos pala naman. Aluminum stand. Yun. Mm. Ay, abot ko taray, sigurado. Atin pong itatali sa katawan. At baka biglang tumagilid ay. Basta po mga tool, maaasahan yan, no? Utol. Tools.
Tali. Hindi. Akin pong tatalian at ito'y tatagilid. Pwede po itong i-gamitin. Ginagamit ito ng mga ano. Sa sahig po ba yung pantay? Eh, pero po pag yung mga tagilir ang tayo ay aba. Ay tayo ho ay delikado. Yan. Ay, abot na abot ko na oh. Tapos merong ano pa din eh. Kaya approve kaya yan. Kukuhanin ko aring crates. Aring maliit-liit lang ho. Step 1. <laughs> Tumagilid ano. Oh, ay. Pira tagilir. Ang ganda pala na rin, may stand ano oh. Patungan talaga. Tool stand. Ari po hindi kaya akyatin ng mano-mano at gawa po ba ng ano? Baka nga, ay lapak ari. Ay, tama. Pagkaganda. Durong kinis. Oo. Yan ang kinis po ng pagkapapaya na rin. Yan ang papaya. Oh. Tagalog. Ay. Naay po, baka po kayo may lalagyan ng ano. Ara daw po ilalahatin ang harvest. Kaya ka ito 10 kilo. Bahala na po. Mula sa taas. Tul, dyan muna. Ay, walang dyan tataob. Pag bumigat. Oh. Lalamang-lamangan po natin doon sa ano. Oh. Picking papaya. Hindi po picking. Pitas-pitas papaya. Bilog na bilog po pa man din, oh. Eh, pwede rin sa pahinugin. Baka malaglag, ano kaya? Mamaya. Harvesting papaya. Kaya pa siguro. Dadalwahin baba na lang ho natin. Di nila angat. Tapos po ating isasalin.
Ari po kay nanay. Ay, kung si nanay po ba kay vlogger, ay ang dami na niyang episode at gawa ng sipag po niya magtanim ay. Oh. Hindi po gawi ay. Oh. Magaganda oh. Kikinis. Ito po yung makati ang dagta. Tatalian ko ng straw ring. Baka ho magtagilir. Pero wag na. Kalusot na nung una ah. Ay yun, natuluan ako ng dagta. Pwede palang garni. Nagyuyuko-yuko pa ako. Mabigat din pala. Are. Laki oh. Isang akyat pa po. Para nadala ata yung malaki. Makatipahinugin na. Opya. Titira ko na ho yung pagkataba-taba. Ititira na ho natin yung ay, yun, nahulog. Titirahin po natin yung malalaki. Gawa na ito yung pangpalengke eh. Aba, pagkalayo. Nasaan na? Oh. Ay, walang dyan naman. Tumalbog pa yung isa. Baka pahinugin na rin. Kaya, isa pa. Last. Tapos po ang iba pahinugin na. Lalaki. 1, 2, 3, 4, 5 ho yung matitirang pahinugin. Tumalbog ho yung isa ay pasalamat pa rin po naman ako kaysa sa ako naman yung nahulog. Bah, mahirap magpabahaw. Nasaan na isang tumalbog? Yun. Lalaki oh.
Nga. Diyan ka lang pala ah. Bilis mong tumalon ah. Ang ganda po. Tapos, babalutan ko na. Ay, sinusungkit kalasi oh. Ba't may panungkit? Akyat po ulit tayo na isa. At gawa po ng ating babalutan. Para po sa pahinugin naman ang papaya. Mababaak. Ayos din po itong produktong ito. Papaya. Yan. Para po maproteksyonan sa uwak. Sa ibang farm po siguro may mga protection talaga yan. Oh. Pero po pag dito, katulad po sa lugar po namin, ay di, hindi na rin maintindihan yung ganari. Hindi na po pag-aabalahan ba? At kumbagay, unang-una siguro pagkakaraming gawa. Oh. Ay sa mga farm po na ano, ay di ganyan nga. Oh. May mga balot pang gayon. Ay ayos. Tol, salamat. Tol stand. Aba ay. Kung inakyat ko ito ako nalapak pa ano po. Siguro lagabong ako pababa. Ari na ho yung ating harvest. Oh. Marami rin no. 3, 6, 9. 3, 6, 9, 12, 15 po. Mag-range po pala ng 10 kilo. 15 mag 10 kilo. May higit po dito ang isa eh. 1 kilo, isang piraso. Ayos din po ito pag ito nag-range ng 10 kilo, isang puno. Aba. At kung tayo makatanim ng 100 puno sa 10, 100, 100, 100. Ba, 1,000 kilo ano ah.
Paano nga? Siya nga, 1,000 kilo, 1 tons. Ay di pag tayo sulod ng magtatanim, ay siguro pag nagtanim ng 5 puno, ay sabi, ah, bukas na uli. <laughs> Oh, hindi, joke lang po yun. Minsan nakakaramdam din ng tao ng ganun na. Kumbaga kung iisipin natin, di pag wala sa loob natin tayo nagtanim na, ah, tama na kaya muna rin. Oh, totoo, minsan ako ganun na. Kumbaga dadamihan ko pala ang tanim. Eh minsan naman pala biglang nakagat ng hantik at guya mo na gilamo. Sabi ako, pauwi na. Tama na muna <laughs> rin 2 puno. <laughs> Oh, kumbaga share ko lang ho sa inyo na ganun din minsan, aba ay pag tinamad nga ay di uuwi sa gayon. Madaling pagkukwenta ba isang tinulada ay yung pagdadaanan, pagtataniman. Oh, yan. Ayos po naman, maganda. Oh, basta pag po naman may ganong sitwasyon, edi paninindigan ng ating gagawin. Aho. <laughs> Joke lang po yun. Tara, ating po ay maasin, tara. Arin na po yung ating papaya. Ay, ako po nagsapi ng plastic at aba, ito po durong pagkakakatikatay. Oh.